Good morning guys! So ito po yung ating mini garden. So ayan po yung mga kamote, ang ating basils. Tapos meron tayong edamame. <laughs> Ayan no. So gawin ko na lang na binhi yung kanyang bunga. Ayan. So meron tayong mga kamote. Ayan. Meron tayong sigarilyas. Ito po yung ating sigarilyas. Na sana magkabulaklak ka na. So ito ay, ang tawag dito, patani. Ito yung ating patani. So ito yung ating kalabasa. May nakita na ako guys na kanyang bunga. Ayan oh, ayan yung bunga. Oh wow, ang ganda. Ganun pala siya oh. Ayan. Tapos meron tayong malunggay. Ayan. So may napatubo akong malunggay, tatlo. Maliliit pa. Ayan. Ating malunggay guys. Tapos meron tayong mga <laughs> tomatoes. So eto, hindi ko binili. Alam niyo kung saan ko kinuha? Dun sa tapunan ko ng mga ano, mga organic dun sa may uh, manukan. Ayun oh, may malaki. So nilagay ko lang dyan. Akala ko hindi siya cherry tomato. Cherries pala. <laughs> Cherry tomato pala. Tapos eto, yung mga kulitis guys, hinagis-hagis ko lang dyan. Tumubo siya. So ayan oh, ang sarap nito. Yummy. Tapos meron pa. O ayan, mga lemongrass din yan. Pinatubo ko dyan. So ito yung ating ampalaya ulit guys. May isang ampalaya. No, dalawa I mean. So eto yung mangga natin guys. So Indian mango. Pinatubo ko. Galing Pilipinas yan. So dito ay may avocado. Ano yung tumubo dyan? May avocado dyan. Basta may tumutubo dyan. Tapos may mga kulitis doon. Ayan. Ay, may nakita pa ako rito guys. May bunga rin. Ayan oh. Ayan. May bunga na yung ating kalabasa, yung ating hinihintay. So, ito po ay lemon tree. Ayan. May fruit na siya. Ayan, may pabulaklak pa. Kunin na rin natin to. Ayan. Ang sarap ng... Ayan oh. May mga ano pa ng ano. Mga bulaklak. So, ayan. Dalawa na yung nakita nating bulaklak. Ay, uh, bunga ano guys. Pero may nakita pa ako rito eh. Ayun oh. Ayan, yung ating kalabasa guys. So, baka meron pa dyan. Ito, kunin na rin natin. Pwede na rin to.
Ayan, masarap din yung ano, hindi pa nabuka. Ayan siya. So kaming mga Ilocana, tinat, uh, yung talbos nito, ginugulay din namin. Tapos yung ating mga kulitis guys, oh. Ang dami. Kuha din ako mamaya. Ang dami nga. <laughs> Hinagis ko lang yan dyan, yung mga seeds. Kinuha ko dyan sa daanan. Ayun, umaakyat na naman yung ating kalabasa guys. Gusto ko gumapang lang kayo dyan sa baba. Huwag niyong akyatin yung ano. Ito na mga to eh. Huwag niyong akyatin. Ganyan, gapang lang ba? Ayan. So, meron din tayong napatubo. Ito hindi ko pinatubo. Kumbaga, yung mga tinapon kong seeds dito, ayan, tumubo na lang. Papaya. Kaso, ang papaya talaga, hindi nabubuhay talaga sa winter dito. Tapos, meron tayong avocado. At yung ating ampalaya, guys. Ating ampalaya. Saan ka ba papunta? Dito ka. Ituturo ko sa'yo ang tamang landas. Ayan. Diyan lang. So, may bunga na siya, guys. So, ayan. Nilagyan ko ng plastic para hindi pasukin ng insekto. Ang dami niyang bulaklak kaso wala pa, hindi pa nabubuo. Yan o, may mga bulaklak ang ating ampalaya. Ayan. So, meron na tayong napatubo. Ito yung Indian mango, oh, tumutubo. Tapos, ito, pinatubo ko din. Pero yung mangga yata ng Brazilian to. Tapos, meron tayong mga menta. Ayan. Nilalagay ko sa lemon. Ito, oh. Tapos, yung ating lemongrass, guys. Alam niyo yung lemongrass, nag, nagtanim lang ako ng isa dito. Tapos, ayun, may tumubo, may tumubo. Tapos, tinanggal ko, nilagay ko dito. Ito na siya. <laughs> Ang dami na ulit. Pati rin ito, isang puno lang dati. Ngayon, ang dami na. So, palaguin natin kasi ginagawa ko yung tea. So, ayan, no. May na-harvest ulit ako. <laughs> O, diba? Ang saya. Ito po yung aking mini garden. So, unti lang ang tanim ko today. Ay, today. This year, guys. Kasi nga, may restriction na naman sa tubig. So, ayan. Everyday may nakukuha akong ganito. Ayan, o. Pa-flower.